Ah. Eto na. Ako na. Ako na lang ang maging presidente. Ako na lang ang iboto nyo. Well, ngayon, kasi marami ako nabasa eh. Marami ako nabasa na Bruce twenty twenty, Peppasaur for President. Sige na, ako na ang iboto nyong presidente para matapos na sa two thousand twenty-two. Wala nang dalawang-dalawang isip. Pagka marka sa balota, pagka shade nyo, Bruce. Ganun lang, pakabilis. Pag ako ang naging presidente, ang unang-una kong gagawin, tatanggalin ko lahat ng overpass at mga pedestrian lane. Bakit? Kasi hindi naman nyo ginagamit yan eh. Ayaw nyo niyan, ayaw nyo niyan. Nakakapagod, mataas, diba? Hassle. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin na natin yan. At ang pondo niyan, itatabi lang natin. Pag merong nasagasaan na ganyan, nasa pool, talagang tumba, patay, merong aksidente, bibigyan agad ng limang libo mabilis. Ayan, pak, nasagasaan, pak, limang libo. Yung mga overpass dyan sa Sunnybrook, yung doon sa Kadiwa, hindi naman ginagamit yan, ayaw nyo yan. Kaya tatanggalin na natin yan. At mabilis, pagkabangga ganyan, sisilip agad ng gano'n yung mabilis yung barangay, ano nangyari. Pag sinabi, sir, pala na po, kinuha na po, limang libo agad. Wala nang maraming usap, wala nang, wala nang mga pipirmahan. Basta pag may na-aksidente, nakahawak na agad sa envelope na kulay pula, limang libo. Ganun lang. Pangalawa, ha? Pangalawa, doon naman sa mga mahilig lumabas, kasi meron na tayong curfew. Siguro by that time, ibabalik ko yung curfew kasi maganda naman eh. Marami namang, marami naman nagiging ano eh, sumusunod, marami natututo magdisiplina. Kaya ilalagay natin yan. Pero may mga may mga susundin patakaran. At ang mga lalabag sa curfew na yan, shoot to kill, wala nang maraming pinag-uusapan. Shoot to kill kagad. Pag alas diyes ng gabi, may palakad-lakad, may nag-iinom, may naglalasing, shoot to kill na at bibigyan agad ng limang libo. Yung limang libo na naka, tagay sa sobrang pula. Wala na marami. Ito kasi tayo, ipapa, yung ipapatupad natin ay ang five K government. Yan ha. five K government, lahat ng mga pinsala, lahat ng disaster, lahat ng sakuna, lahat ng aksidente, limang libo. Yan ang gusto natin eh, mabilis na aksyon. Talagang kailangan pag mayroong mga, may mga nangyayaring insidente, nakaready na agad ng mga envelope. Dapat ganun kabilis. At pangatlo sa akin gagawin, unang araw, ha, unang araw ko bilang presidente, ang gagawin ko, maghahanap agad ako ng first lady. Diba? Teka lang, medyo pinapawisan ako. Ganun lang, wala na maraming ano agad. Ibibigay din natin yung pulang envelope na may limang libo, ibibigay kagad natin yan. At para sa mga tulad nyo, ha, ikaw, ikaw na walang jowa. Yung lahat ng mga single, kasi meron tayong mga para sa mga senior citizen, meron silang mga nakukuhang pension. Yung mga single na mga tulad mo, meron din yan limang libo. Bibigyan natin ng limang libo nasa envelope na kulay pula. Bibigyan natin yan diretso kagad. Pag tinanong ikaw single, wala kang jowa, eto na. May limang libo ka naman. Di ba? Pantay-pantay tayo ngayon dito. Pag walang jowa, palista agad sa munisipyo, limang libo kagad.
Ganun kabilis. Action agad. Wala nang maraming problema. Wala nang tanong-tanong. Bakit po kami may limang libo? Bakit kami... Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Maglalagay tayo. Maglalagay ako ng mga cabinet member, mga magagaling na mga, mga scientist, engineer, mga abogado. Pupunuin natin ang mga magagaling na, na mga miyembro, mga sekretary ang aking cabinet. Tulad dito, dito ko sila ilalagay. Oh. Ito yung cabinet ko. Yan, maluwag pa yan, oh. Yung ibang damit ko kasi nandun sa cabinet sa taas, kaya maluwag pa to. Dito ko sila ilalagay. Dito kami sa loob magmi-meeting-meeting. Dito ko ilalagay ang mga kasama ko doon. Lahat ng trabaho home base. Yung mga building na ginagawa, yung mga nagtatayo ng mga building, mga construction, lahat yan home base na. Pagdating naman sa edukasyon, papabilisin natin para makatulong kagad sa atin ang ating mga anak, ang ating mga kapatid. Kaya pagtapos ng prep, pagtapos ng kinder, high school na kagad. Wala na. High school na kagad, a-abolish na natin elementary kasi nag-aaksaya lang sila ng panahon eh. Mga, yan, yan yung mga panahon na sila nagtatakbuhan, mga naglalaro. Tatanggalin na natin yan. Nursery, kinder, prep, first year high school, second year high school, third year, fourth year. Diretso na, tapos apply na kagad. At may limang libo kagad. Libre lahat ng requirements. At para sa mga senior citizen naman. At ang mga senior citizen na yan, syempre mahal natin yan eh. Tayo tulad ko, mga ina ko eh. Yung mga senior citizen na yan, bibigyan natin sila ng, kasi naiitsipwera sila. Uh, napapansin ko sa mga senior citizen naiitsipwera. Kaya kung gagawin natin, isasali natin sila, i-involve natin sila sa mga nangyayari. Ang mga senior citizen, isasali natin sa mga e-games, sa mga pa-tournament, Mobile Legends, P U B G, ha? Mga liga. Sa P B A, maglalagay tayo. Ipapasok na rin natin ng mga senior citizen dyan. Kung ang age nun ay mga forty, forty-five, nagre-retire na. Hindi na, hanggang seventy, pwede ka maglaro sa P B A. Ganun na, dire-diretso na sa mga sports, isasali natin yan. Tulad ng mga, yung mga sinasabi ko kanina, mga e-games, lahat yan, kasali na sila dyan. Sa mga problema naman sa trapiko, ha? Problema sa trapiko, sa EDSA, sa Palapala, sa mga kabi-kabi-kabilang panig ng Pilipinas, problema ang trapiko. Meron akong solusyon dyan, tatanggalin na natin ang mga pasahero. Wala nang pasahero, ipagbabawal na ang mga pasahero. Para wala nang magbiyahe, wala nang, wala na, bawal na. Hindi na pwede. Tingnan nyo ngayon, napaka-effective, napakaluwag ng mga karsada. Ha? Eh, ayan na, kung sinasabi ko sa inyo, iboto nyo ako. Walang ibang magaling na politiko, ako lang ang iboto nyo. Mamimigay din ako ng mga libreng pugon saka libreng lutuan. Kasi marami nang nabibigay ng bigas. May nakikita ko mga L G U, mga private sector namimigay ng libreng bigas. Hindi lang natin sigurado kung mayroon silang mga lutuan. Kaya mamimigay ako la Germania. Mamimigay ako ng mga Mga, mga libreng kalan, libreng pugon, libreng mga kung ano-anong ihawan. Kasi wala silang lutuan, eh. Hindi natin sigurado yun. Marami ako nababasa, meron kaming bigas, isang sako bigas namin, pero hindi namin maluto. At magpapasagasa din ako sa tren, ha? Magpapasagasa din ako sa tren.
Pag hindi nagawa ang mga platapormang ito, pag hindi naging nakasatop na ikasa, na ikasatuparan, magpapasagasa rin ako sa tren pag hindi naging nagtagumpay ang mga platapormang ito, pag hindi nangyari to, after nyo kumaboto. Pag nanalo akong presidente, kinabukasan, hanapin nyo na yung limang libo nyo. Kaya si Willie, kukunin ko yan eh. Mabilis magbigay ng pera yan, saka may mga pa-jacket yan eh. Sasama ko sa cabinet member ko yan dito, kukunin ko rin yan dito. Yan si Willie. Hindi ako galit, <laughs> hindi ako galit. Baka sabihin nyo nagagalit ako eh. Ha? Eh mga sinasabi ko eh, sa akin lang ha, sa akin lang yan. Baka mamaya meron na naman mga ano dyan eh, may mga maramdamin tayo mga Pilipino dyan, mag-ano. Wala. Ito ay sariling opinion, sariling ideya, sariling prinsipyo, pinakahuli sa lahat. Ito ay ilan lamang, ah, ito ay ilan lamang sa aking mga gagawin pag ako na ang naging presidente. Sure win naman ako eh. Di ba? Pinapawisan ako, mahina yung aircon. Ah, teka lang, kuha lang ako ng ano. Tapos pag ako naging presidente, magpapatayo ako ng isang malaking music rehearsal studio. Diyan magpa-practice yung mga baka, kabataan, mga magigitara, magtatambol, magpa-practice-practice sila dyan lahat. Pawis na pawis na ako, hubarin ko na to. Yun na, yun lang. May basketball pa ako mamaya eh. Alis na ako, may basket, may liga, may liga pa mamaya.